Hello po. Sa video po na ito, pag-uusapan po natin ang tungkol po sa hindi tinatamaan ng bala. Ano po ba ang magandang gawin o paano gagawin ito para ma-achieve mo yung gusto mo? Ano? So, bago pa man po ang lahat, huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos at sana nasa mabuting kayong kalagayan at maraming swerte ang dumating sa inyo at magandang umaga po, magandang tanghali, magandang gabi mga kaantingero, antingera ko dyan. Ito naman po, nagpapasalamat po ako sa inyo. Shout out po sa new followers ko. Thank you, thank you, thank you. Salamat po sa mga dati ko ng followers, sa mga talaga nagsusubaybay. Salamat po at yung mga ano po ninyo, ang mga comment po ninyo ay nagbibigay sa akin ng inspirasyon. So anyway po, ako po ang inyong Bicolanang Antingera. So anyway po, ang lahat po, hindi sinasabi kong karamihan, but most likely po, ang lahat na ano, ng mga nag-dream ng mga ano, ng mga anting-anting ay gusto nilang maka-achieve nung tinatamaan ng hindi tinatamaan ng bala. Ano po, yung anting-anting, kung ano yung agimat niya, kung ano man yung mutya na daladala niya. So sa usapan po natin ito, ito ay hindi para sa lahat. Ano po? Hindi po ito para sa lahat. Ang paggagawa po ng ganyan ay goal po yan. Meron kang goal, meron kang ano yung respeto, ano po, meron kang respeto, marunong kang maghintay ng panahon. At yung mapagkumbaba ang loob mo. At ang isa pa po ay hindi mo dapat ipagkalandakan sa iba kasi yun po ay iyong protection. Bato-bato sa langit, ang tamaan huwag magalit. Ito po ay informasyon lamang at hindi po ito ay ano, hindi ito paninira or hindi ito gawa-gawa. Ito po ay safety lamang para sa mga gustong matuto doon po sa mga baguhan. Ano, para alam nila bago sila pumasok. So unang-una po, ano, unang-una, Gustong-gusto ninyo. Gusto ninyo na matuto. Ano po? Ngayon, nakakuha na kayo ng medalyon. Halimbawa, karamihan po ginagawa ano yung medalyon ng San Benito. So, alalahanin po natin ang medalyon ng San Benito na ano, kailangan nating utuban. Sa Bicol po, yung utob, yung inaano, yung pinapakain. Pero ang utob po kasi, yung inuutuban, may ritual na ginagawa. Ano, may ritual pong ginagawa, hindi lang pinapakain. So, another po na dapat gawin, consistent po. Halimbawa, Monday to Friday gagawin mo yun kung meron kang time. Ano po? Pero naman kung wala kang time, Friday and Tuesday. Ang most popular po ay ano, Tuesday and Friday. Ngayon po, another pong gagawin na naman, another na ano na devotion na gagawin para ma-achieve mo lahat ng mga gusto mong gawin po ano. Sa loob po ng pagpatak ng alas 12:01, alas 12:01, ano po? Magdadasal ka na po. Nakataob yan, nakataob hanggang alas 3. Ano po? Alas 3. Ngayon po, yung dasal po na yun, dapat hindi mo makalimutan. Dapat dire-diretso po yun. Kasi kapag nakalimutan mo, uulit ka na naman. So ngayon, kung makalimutan mo po at paulit-ulit ka, nangangahulugan, mahihirapan kang tapusin yung ginagawa mo. Ano po? So, another po na dapat gawin, kasi magsiset ka po ng goal niyan, yung maggagawa ka ng ano, yung gusto mong, yung halimbawa, yun na nga po yung goal na halimbawa, ito ang gagawin ko. So, mangangako ka. Yun po yung ano, yung meron kang pangako na gagawin. Kasi ang lahat po, hindi mo magagawa kung wala kang pangako. Ano po? Kailangan may pangako kang gagawin. So, halimbawa, mangangako ka, every Holy Monday, ano po, pupunta ka sa simbahan bago magbukas. Ano po? Maglalakad ka ng tuhod. Ano po? Ng tuhod. Simula sa gate hanggang sa ano, sa pintuan ng simbahan. Tapos pagbukas ng simbahan, ng pintuan ng simbahan, naandun ka na po. Sa pagbukas na yon, dapat yung tuhod mo, nalalakad ka ng tuhod, hindi ka po niyan mag-aano, hindi ka tatayo niyan ha. Yung tuhod mo, ilalakad mo pa rin hanggang doon po sa may harapan ng altar. Yun po ang mga ano, hindi lang po yan, marami po. So ngayon, ang ano po yung, ito nga, ito po kasi yung inuutuban na sinasabi, iba, iba po kasi ang inuutuban sa ano, sa Bicol sa pagpapakain. Ang inuutuban po, pag sinabing inuutuban, yun po yung may mga ritual na ginagawa kami. Ano po? So, ngayon, may ano ka pa po niyan, magsisindi ka ng kandila. Magagawa ka ng offering, ano? Magkakaroon ka ng ano, ng halimbawa kung meron kang ano, kasamang tawag dito, yung hindi nakikita, magagawa ka ng ano, ng mga offering. So, consistent po yun. Hindi lang yung dadasal ka. Marami po ang kailangan na gawin. Hindi mo po dahil sa mayroon ka ng ano, meron ka ng medalyon, ano po, hindi nangangahulugan na tama na yon. Kailangan mo rin po yung ano, dasal na galing sa libreta. Sa libreta po mismo, ano, manggagaling. At yung libreta po na yun, dapat yun ay galing talaga sa ano, marunong. Ano po? So, yung dasal po na yun na ibibigay sa'yo, dapat yun po talagang tama. Walang magpapaltos. Ano po? Kaya karamihan po sinasabi na huwag mong bibigkasin o huwag mong bubuksan ang bibig mo kapag magdadasal ka. Dapat nasa ulo. Kasi kapag sinabi mo po dito sa isip mo lamang, ano, kapag nag-ano ka lang, nagdadasal ka sa isip, hindi ka magkakamali. Magkakamali ka lang kung magkakabalibaligtad. Pero yung pronunciation po, importante yon. Importante yung pronunciation, importante po yung letra, importante po yung arrangement ng ano, importante po yung kung saan ka titigil. So, ganun po yun. So, although na sinasabi na ang mga orasyon ay mga walang kabuluhan kasi walang mga meaning, pero dahil sa pinapaniwalaan nung una pang panahon ng mga antingero at antingera na ganyan talaga, yun yung ano niya. So, inano na po nila, nilagyan na nila, sila mismo ang naglagay ng power over and over again po sa papasa, pasa, pasa, hanggang sa makarating sa inyo, makarating sa akin, pinapakain natin kaya lalong lumalakas ang dasal na yon. Ano po? So ngayon po, ano, Ang pag-ano na, ang pag ano na po ng ano mo, ng iyong agimat. Ano po? Halimbawa, ganito po, papakita ko, ano, sandali lang po. So, halimbawa po, ito po. Ano ito ng suso? Mutya ng suso. Ano? Ayan. Anuhin natin na makita ninyo. Ayan. Mutya po ito ng suso. So, ito po yung tinatawag na fossil na po. Ano? Pero mutya ito, ito yung ano, kung idasalan na natin, patuloy na ang ano niya, ang bertud niya. Ano po? So ngayon, halimbawa ganito po. So pinakita ko na sa inyo ito. Ngayon, ano ko halimbawa, ito yung nabili ko po doon sa ano, sa Quiapo na niyog na walang mata. Ano po? Ayan, niyog na walang mata. Tapos, ito naman pong isa, niyog din na isa lang ang mata. Ano po? So, kung gagamitin natin yan, isasama natin, halimbawa, sa, ano, sa agimat na San Benito, kasi ang San Benito, pangkalahatan na protection. Ano po? So, pag sinabi po kasing pangkalahatan na protection, sakop na ang lahat. So, pwede natin, ano, eh, lagi si San Benito na andyan. Ngayon po, ang ano, kung sasamahan natin ng Infinito Diyos, ano po? So, di ba dapat wala nang makatalo diyan kasi ginamitan na natin ng Infinito Diyos na ano, na agim, ay, na ano, na mutya, ano po? Kaya lang, kaya na ano po, kaya na tatalo kasi yung kulang po yung paggawa. Kulang po, ano, kulang. Kasi ganun nga po yun. May mga devotion kung papaano ma-achieve yun. Ganun po yun. Kailangan magawa yun. So, kung ang ano, kung apat o lima ang iyong medalyon na dala-dala na gagamitin mo doon sa ano na para hindi tabla ng bala, ang bawat isa po niyan ay dadasalan mo. Hindi mo lahat pwede silang dasalan. Hindi po. Hindi pwede po yan na lahat sila dadasalan. Eh, paano na po yan? Eh, pinakbet na yan, di ba? Hindi po. Dapat may respeto sa kada medalyon. Kasi po, ang bawat medalyon ay may espiritu. Ang bawat medalyon ay may kapangyarihan. Hindi po natin gawing pinakbet ang dasal, ang medalyon.
Gagawin po natin ang lahat po ay respeto. Respeto. So, dadasalan po natin itong ano, itong isang mata ng niyog. Iba ang dasal niyan sa walang mata ng niyog. Iba ang dasal nito kaya kung may apat ka po, 5 o 10 o 20 na andyan, magdamag ka po na dadasal between Tuesday, Friday, or between Sunday, or between kung ano man po yung araw na pinili mo. Yun po ang tinatawag na pag-uutob sa Bicol po, ano, sa Bicol. So, hindi ko po alam sa Tagalog kung ano ang tawag nun or sa ibang lingwahe. Pero sa Bicol po, pag-uutob. Ang mga antingero-antingera po sa Bicol, karamihan po nag-uutob sila. Sila ay binibigyan talaga nila ng ano, ng time na gawin yung na ma-achieve nila yon. Yun po yung inuutuban namin. So, ngayon, ito pong mga pinapakita ko, hindi po ito ano, bahagi ng aking ginagamit. So, kaya ko po ito na ipapakita kasi pang ano ko po ito sa inyo bago ko man ito tapusin na dasalan. Tapos, itatago ko na po siya. So, ganyan po, may mga kailangan kayong devotion, may kailangan kayong gawin, may kailangan kayo na gampanan. Kasi kung hindi po, kahit ano pong gawin ninyo, hindi magagawa, hindi matatalab yan kasi kailangan talaga na yun magawa. Ano po? So, hindi po dahil sa yun nga, may ano ka na, may agimat ka na, ganun na yun. Hindi po, marami po ang dapat gawin. Alam niyo po, hindi ko dapat ito sinasabi kasi ano, bahagi po ito ng sikreto ng pag-practice namin. Pero dahil sa marami pong maraming nagtatanong at ako po ay naman na ano, syempre gusto ko malaman ng mga baguhan na bago pa man sila pumasok sa ganyan, kailangan nila ready sila sa ano. Ngayon, pag na-achieve mo na po yung goal mo na yun, ano, goal na yun, kailangan po, kailangan meron kang isasakripisyo.
So, hindi na po natin pag-usapan ang sasakripisyo kasi ibang usapan na po yan. Magpipili ka po kung alin ang pipiliin mo. Kung ang spiritual na bagay or ang karangyaan. So, kung ang karangyaan po na pinili mo ang karangyaan, ang spiritual na bagay hindi uubra. Pero kapag pinili mo po yung spiritual na bagay, yung karangyaan naman po ang medyo kapalit doon. Kasi yan po ay either this way or another. Kung hindi man po yan mangyari ngayon, bukas makalawa, the next day, or when the time comes po, mangyayari po yan. Kasi yan, ano na yan, mabigat po na daladala yan. Napakabigat po daladala ang ganyan. Kaya po hindi ginagamit yan, hindi pinagyayabang. Yan po ay iniingatan at dinadasalan kasi mabigat po talaga na daladala. Hindi po basta-basta yan. Hindi yan pang araw-araw na gamit. Yan po ay kung dala mo man yan, yan ay kusa nagagalaw kapag naandyan na. Na, yun po ay ang tinatawag na protection. Protection po. Pero, ang tanong po, bakit naman kailangan mo ng ganyan? Eh, wala ka namang kaaway. Di po ba? So, yun po ay kung meron namang goal lamang kayo na gusto ninyong ma-achieve yun, kailangan magawa kayo ng goal, kailangan magawa kayo ng promesa, kailangan gawin ninyo yung gampanan ninyo yung tungkulin, ano po, at kailangan magkaroon kayo ng connection sa another world po. So, ano po, imposible po yan kasi yung another world, kung sinasabi ko, yung sa spiritual na mundo, kailangan magkaroon kayo ng connection. Hindi lang po basta-basta. So anyway po, marami na po akong sinabi. Good luck po doon sa mga gustong matuto, pero yun po, hindi po maganda na magkaroon ng ganyan kung hindi mo kayang gampanan. Kasi yan, gagampanan mo yan, the minute na nag-umpisa ka po niyan, hindi ka pwedeng tumigil. Yan po ay mabigat na daladala. So, posible po nakakainin ka niyan ng energy na yan, or posible na meron po yung kapalit. So, dapat marunong ka na Gawin. Kasi unang-una po, alalahanin mo dapat hindi mo makalimutan na magsindi ng kandila. Ano po? Sa oras na yon, sa pagpatak na yon. So, papaano po kung wala ka? Papaano kung nasa biyahe ka? Papaano kung naghahanap buhay ka? Papaano kung yung dinadaanan mo pa uwi, binaha, hindi ka makarating. Di na-miss mo na yung ano, na-miss mo na yung isang pagsindi ng kandila. So, ano na po yun? Bahid na yun doon. So, marami po. Ay, papaano po kung ano, kung nakalimutan mong ano, marami pong ano, kaya dapat ang mga nagpa-practice po ay dinidevote talaga nila yung ano, yung walang mag ano sa kanila, walang magbabother po, ano, walang magkukonsumi sa kanila. Yung talagang ano, yung dinidevote talaga ang ano, ang time nila. Kaya most of the time po, yung mga tao na gagawa niyan, pumupunta sa bukid. Yung tinatawag na nagiging ermitanyo, ano po. So, na-experience ko na rin po ang magkaroon ng ano, ng maging mag-solo, ano po. So, mahirap po, mahirap. Kasi pero dahil sa gusto kong may gusto akong ma-achieve po. So, hindi ko na sabihin sa inyo kung ano man yon, pero nang time na po yon, gusto kong may ma-achieve ako sa ano ko, sa may gusto akong ma-achieve. Eh nagawa ko po yun dahil sa ano, talagang ginampanan ko po yun. So anyway po, good luck po sa mga baguhan na gustong mag-try nito at sana maraming swerte ang dumating sa inyo and good luck po. Again, hindi po ito maganda na dala-dala kasi mabigat ito, mabigat na mabigat na masyado po. Mabigat. Anyway po, bye for now.